Tayo guys, ulam ko is ano, itlog maalat ito. Saka mayonnaise. Gusto ko mayonnaise. Ayan, mayonnaise. Sausaw kong itlog maalat sa mayonnaise. Try natin. Sarap to eh. Na-try ko na to sa ibang bansa. Pag wala akong ulam, dahil mayonnaise sa ref, kunin. May patatas. Ayan. So, kumain. Gutom ako. Hilab tiyan ko. Inamay ko kasi yung mainit ngayon. Minsan kasi may baho na itlog na maalat. Ayan, ano. Ayan. Pagkain pobre. Ayan ako. Kasi ko nagluto ngayon eh. Tamad ako. Tamad ako magluto. Ayan. Sausaw dito sa mayonnaise. Oh. Mm. Cup. Perfect. Mm. Yun. Tamad ako magluto ng tuyo. Maraming tuyo. Tamad ako. Mm. Hilab kasi tiyan ko. Grabe kainit. Mm. Itong gusto ko, itlog maalat. Yung para siyang mantika-mantika ba? Mm. Up. Mm. Mm. Gutom ako eh. Hilab tiyan ko. Mm. Tamad ako magluto ng bulad. Na, may bulad daghan na pedilis. Tamad lang talaga ako. Mm. Sarap. Itlog maalat sisig. Mm. Yun, no?
Gutom kasi ako. Yung kinuha naman ito maalat, pwede siya ibalik. Nakaganda. Gutom ako eh. Nagutom ako. Nagutom ako. Ako mayonnaise oh. Ito, ako mayonnaise. Kaya pala nakaunang camera. Pag humilog kasi tiyan ko, kailangan ko kumain. Kasi bakit? Magsuka na ako nun. Pero konti lang. Hmm. Mayonnaise. Ano ulam ko? Mga bata kasi hindi bibili ba? May pancit canton. Pancit canton kasi di, ano, hindi ako masyado sa pancit canton na kasi nga, ano, kasi mura din ako. Um, ano ba?
Sa mga noodles. Ito yata itong nasa ibang bansa ako ba? Na walang ibang kinakain, yung Indomie, ganun. Yung madaling makain namin. At ulam namin, Indomie. Ano, maubusan ka ng ulam, ganun. Kahirap, yung ganun. Hmm, di na nawala ng hilab sa tiyan ko. May may na ako, ano, acidic kasi ako. Yung acid ko ba? Kaya yung bumabiyahe ko, busog, susukan na ako niyan. At mangangasim na ako. Yun ay acidic acid. Pero ano, maganda kasi hindi ako, ang tawag nito? Hindi ako masyadong ano, yung gulay ako ba? Gulay ng gulay. May okra kasi ako doon. Tinamad ako pumunta sa okrahan. Natamad ako eh. Init kasi. Nakakatamad pumunta. Mainit. Order pala akong gabi. Mag-harvest ako ng gabi. Bukas na. Order ako sa Bado o gabi. Dalawang kilo. Tapos may order din ako ng sa Lunes na. Bigyan si ate doon. Dito, tumaas kasi patubig. Pulungan ako ng gabi. Hindi ako. Tambo kasi kaayo. Kailangan ano, harvestin, tapos ilipat yung iba doon. Hindi ko siya ilipat. Hindi na sa daanan. Ayan. Dami kong gagawin. Mga ano ko, yung mga gabi ko, awa ng Diyos, grasya sa Diyos. Palalaki, lagpas tao. Kaya, Yung grabe, yun ang gusto ko pag ano, pag nililinis. Ayoko ng maliliit, yung paklang. Liit, hirap ano yun, hirap, hirap balatan. Nagdudumi ka man lang doon ka sa malaki. Ay, kasi konti, ilang puno lang, ano na, kuha ako ng dalawang kilo. Ilang puno na, apat na kilo na agad. Yung sa maliliit, kahit buho pa lahat, di maabot ng apat na kilo yan. Kaya mas mainam yung ano, yung ganun. Kaya, thank you guys for watching. Ay, grabe kainit. Oh, namula mata ko. Naligo na ako. Yan, parang lumuta mo ko eh. <clears throat>